Yan. Magandang tanghali po mga idol. Dito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng, hindi ko alam mga idol kung engine support to. Kanila ito. Ha? Kanila ito lang idol. Yan. At gawa tayo mga idol. Mahirap tayo mga idol. Tayo makabuelo mga idol kasi malaki yung pinatong natin dito sa magalaw yung guma mga idol. Kaya dandahanin na lang natin to. Yan. Diskartehan natin idol para palitan natin idol ng parungkit. Yan. Yan. Ito pa mga idol. Maiksi na idol yung ating talim. Ito na idol, dandahan lang idol, baka idol. Ito idol yung ating kukunin, yung pinakakanto. Kasi medyo malaki ito mga idol. Yan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyong lahat mga idol. At maraming maraming salamat sa lahat, pati sa lahat ng followers ko at nag-share sa aking video. Mga idol, yan lang idol ang aking magaganti sa inyo idol. Walang katapusang papasalamat idol sa inyong lahat. Bang mo doon. Pati dito. Kita naman. Kita ba? Hawakan natin mga idol para madali hiwain.
Medyo makapal idol yung kanto. O, palit tayo talim. So idol, palit tayo ng talim. Makapal, kaya hindi abot sa ating panghiwang maliit. Ayan ang kapal niya idol. 5 siguro. So idol, kwadraduhin pa natin to, tsaka natin iturno. Ayan. Tinupi ko nga pala mga yung bakal. Kasi tatanggalin natin to para lumaki lalo yung guma niya. Ayan, kuha na natin sukat. Nanginginig na idol yung ating kamay. Dahil katapos lang din natin idol, gumawa tayo ng transmission support ng estape.
Escape.
Escape. Escape pala mga idol. Escape. Hindi pala estape, escape. Ito na mga idol, at bibilogin na natin. Ayan nga pala idol yung ating ginawa. Tapos na. Ayan siya. Transmission support ng escape. Siya mga idol, at taga-baliwag pa siya. Ayan, magbilog na tayo idol ng guma para doon sa engine support. Ayan, pantayin lang pala natin ito mga idol bago natin isalang sa turno. Para pantay ang kain ng turno mga idol. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, City Ulo. So na idol at medyo pantay pa. So mga idol at butasan na natin. So mga idol at nagbutas na tayo.
So mga idol, at ituturno na natin. Ito na mga idol, at iturno na natin. Ito na mga idol. At unti na natin bilugin. Sabay balik na rin natin mga idol. At gasa muna tayo. Kaya binabaliktad natin mga idol para ano, umabot yung ating talim. Maiksi lang kasi. Hindi pwedeng habaan natin ang talim natin mga idol, napuputol. Kailangan basa lang ng tubig para pag may fly mga idol eh. Oh, laglag po mga idol. Hindi nagtapat idol sa ano. Kaya hiwain lang natin to. Mga idol, hiwain natin. Mga idol, pagka may fly lumiliko siya. So idol, kinapos tayo sa laki ng bilog. Lalagyan na natin to ng washer kabilaan. Para pag gumalaw man yung engine support, hindi magbakal sa bakal. Kinapos yung kapal idol nung ano, yung bilog. Wala tayong makapal na guma, yan siya. Kaya wala tayong lock mailagay, kaya lagyan natin ng washer. Meron tayong makapal idol. Iba naman ang guma niya, malutong. Kaya hindi ko rin ilalagay. Kasi nababasag agad yun, tsaka matigas. Kunting pantay pa.
Lagyan lang natin ng washer yan. Mga idol, at butasan na natin. Mga idol. At lalagyan na natin ng smile mga idol. Butasan muna natin. Importante ito idol, itong butas natin na to. Para hindi manginig. Anim na butas gagawin natin dito mga idol. Mga idol. Ayan, mga idol, at habain pa natin ito. Po mga idol. At gagawa na natin ito. Tawag nito idol is smile. Tandahanin din natin mga idol.
Malaking bagay ito idol, itong hiniwa natin na to. Ito yung magdadala doon sa laro para hindi manginig yung makina, pati yung kaha. Medyo masilan to mga idol. Kaya pagka hindi natin nakuha ang tamang gawa nito eh, hindi na tayo ituturo mga idol sa ating customer pagkasablay yung gawa natin ito. Kaya buti lang idol nakuha natin ang diskarte na to. Halos araw-araw idol ganito gawa natin. Transmission support tsaka engine support. Dahil tinuturo tayo mga idol. Ito nga idol eh, dala to ni boss. Kasi yung ito yung escape mga idol. Transmission support ang pinalitan natin yan. Dinayo pa tayo dito mga idol sa Pampalay. Yan. Taga Baliwag po idol ang mayari niya. Ito naman daw sa anak niya. Ito ang gagawin natin. Kaya kailangan idol makuha natin yung maganda ang ano, lambot nung transmission support. Yung pinakaguma. Ito na idol at tanggalan natin to. Yan. Yung isa naman idol hindi pa bumitaw. Kapit na kapit. At ikakabit na natin mga idol. Tanggalan pala natin ang kanto mga idol para kahit matakpan siya maganda tingnan. At ito idol, ginawa ko na to ng washer. Kasi nga kapos yung gulong natin sa bilog. Kasi baka umusod yung ano natin idol. Itong gawa natin kailangan may nakasuporta siyang washer. Ayan, tapusin nyo lang po idol ang ating video at malapit na ito makabit eh, para makita nyo po ang ating yari. Si idol, kabit na natin. Buka natin. Masok. At kakabit na rin natin tubo.
Yan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Yan, ito mga idol, iba-ibang mga busing to ang ating gagawin. At kung gusto nyo pong mapanood lahat ng iba-ibang sasakyan, ayan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga gawa. At huwag po kalimutan mga idol, i-share ang ating video. Ayan idol, ang kasama yan idol, yung Escape. Gawa din natin idol yan, yung transmission support. Ito yung mga transmission support yan mga idol. Kinabit natin dun sa Escape. Ayan. At yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At God bless you po. Ayan, ito mga idol ang lalagay nating washer. Ayan siya. Para umusod man siya mga idol, hindi siya magdikit dito sa bakal. Mayroon siya pinaka-washer. Kinapos lang tayo sa bilog mga idol. Eh mayroon ako makapal na guma. Hindi ko naman ilalagay idol dito kasi malutong siya. Matigas. Ayan lamang po mga idol. Bye-bye.